Konsehal Ryan Ponce. At gayon din po, kasama rin po natin ang ating pong O I C, ang Director from M D S W. Palakpakan din po natin, Director J. De La Puente.
Mami, bye! Hi, bye! Yes, ma'am. Hello, ma'am. Mabilis lang.
Bye, ma'am. At gayon din po, ang ating pong kasalukuyang konsehal, ang ating pong kaibigan, ang ating pong kapitbahay, Konsehal Ryan Ponce. At gayon din po, kasama rin po natin ang ating pong O I C, ang Director from M D S W. Palakpakan din po natin, Director J. De La Puente. At sa mga pagkakataon pong ito, tawagin po natin ang ating pong minamahal na konsehal upang bumati po sa atin. Palakpakan po natin, Councilor Ryan Ponce.
Magandang hapon po sa ating lahat. Gusto ko lang ipaalala sa inyo na itong dumating sa atin, pagsubok, kung hindi paano tayo nadapa, ngunit kung paano tayo babangon. At ito'y binigay sa atin ng Panginoon sa napaka-perpektong panahon. Dahil ngayon na nangyari itong sakuna na ito, ang alkalde natin ay si Mayor Isko Moreno. Palakpakan natin si Mayor Isko. Ang Vice Mayor natin, si Vice Mayor Chi Atienza. Alam na alam natin na sa kabila na nangyaring sakuna, meron tayong dalawang tao na sigurado nating masasandalan. Kaya huwag niyo po kalimutan magdasal, pati ang kalusugan ng ating alkalde at ating pangalawang alkalde, pagdasal niyo. Halos hindi na po sila natutulog sa dami ng trabaho. Maraming maraming salamat po at kasama niyo kami sa inyong muling pagbangon.
Maraming maraming salamat po, Konsehal Ryan Ponce. At sa mga pagkakataon pong ito, tawagin po natin ang ating uh, Vice Alkalde ng Lungsod ng Maynila. Palakpakan po natin, Vice Mayor Chi Atienza.
Magandang hapon sa inyo. Ayokong tanungin kung kamusta kayo dahil alam ko hindi okay. Pero alam nyo, unang-una, at least makikita nyo, mararamdaman nyo na buhay na ang gobyerno dito sa Maynila sa pangunguna ng ating alkalde na si Yorme. Pero pangalawa, alam ko masakit ang nangyari sa inyo. Nakikita ko pa rin baka sa mukha nyo ang iyak at hinagpis na pinagdaanan nyo. Pero lagi nyo tatandaan, ang Panginoon, kahit na masakit ang nangyari, alam ko may rason siya sa lahat. At lahat ng meron kayo, wala man, kaya niyang ibalik yan ng buong buo. Kaya kahit na masakit ang pinagdaanan ninyo, pasalamat pa rin kayo na buhay kayo. Pero huwag kayong mag-alala dahil nandito lang ang gobyerno para umalalay at iparamdam sa inyo na hindi kayo nag-iisa. Mahal na mahal po namin kayo. Ang maganda dito, kahit na nangyari to at manampalataya kayo sa Panginoon, naniniwala ako kaya niyang ibalik ng siksik, liglig ang nawala sa inyo. Ngunit ang magiging maganda doon, pag dumating na kayo sa puntong yun, kasama niya, kasama niyo na ang Panginoon sa inyong mga buhay. Tulong sa inyo para maging maayos ang inyong buhay. Maraming salamat. Kapit, kapit lang kayo, ha? Kaya niyo yan. Maraming salamat.
Maraming maraming salamat po, Vice Mayor Chi Atienza. At sa mga pagkakataon po ito, mga minamahal po naming taga-Barangay four twenty, palakpakan po natin ang ating ama ng lungsod ng Maynila, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Thank you. Uh, magandang uh, hapon sa inyo. Eh, na kami, siyempre, nalulungkot. Eh, I mean, kahit saan naman at kahit kanino mangyari yan, wala namang natutuwa. But, uh, you know, in our own little way, bagamat uh, mahirap ang pananalapi ng syudad ngayon, hindi naman po pwede na ikipit balikat ko na lang yung sitwasyon ninyo. At baka nagugulat din kayo, Eh, kung dati-rati, tatlong araw o apat na araw, isang linggo bago kayo matulungan. O, kanina nagkita tayo. O, may mga nakausap ako doon sa Oblo. Sabi ko, huwag kayong mag-alala, babalik ako mamaya. Iyan namang bagay na yan, ipinagpapasalamat ko sa mga bagong department head natin ngayon na marunong sumabay sa akin, na kailangan pag may suliranin, ang ibinibigay natin sa tao, solusyon, hindi rin problema. Nang kahit papaano naman, maibsan yung kinakaharap nino man, na nanganga, whether may sakit o nasunugan o ano man.
Karating lang ni Ma'am Chi.
Kasi ganun naman talaga ang gobyerno, takbuhan ng tao. Eh, kung hindi ka labisan, pwede ba palakpakan yung mga social welfare uh, natin? Pinakain na ba nila kayo kanina? Chumicha na ba kayo? Sino gutom? Sino hindi pa kumakain? Oo, lilipas din yan.
<laughs> May nagtaas.
Eh, yan dyan ang ating uh, pinamumunuan ng ating uh, bagong direktor, Jay De La Fuente. Itong bago niyong konsyal, ang sipag din ha. Kahapon, kasama ko rin to. Kakanina, nandito rin to. O, dyan, si Ryan Ponce. Ang inyong konsyal.
Bilis niya makarating.
Ang city administrator natin, dati niyong konsehal. O, si Attorney Wardy Quintos. O, siya na ang inyong uh, city administrator ngayon. Ha? Ah, talaga? O, bilis nyo ah. Okay ito si Chi ah.
<laughs> Magkasabay.
O, sabi ni Konsehal Ryan, through the leadership of uh, Vice Mayor Chi, o, naipasa na yung declaration of calamity sa inyong barangay.
Hmm, bilis lang. Yes. Ngayon lang, katawas lang. Bilis lang.
Nung pagpunta ko kaninang umaga, wala talagang pera. Ayoko naman magkubli sa inyo. Naghahanap na akong pera para sa inyo. Ang sumambulat sa akin pagbalik ko sa City Hall, muntik nang maputulan ng kuryente ang ating eskwelahan, ospital at pamahalaang lungsod ng Maynila. Kasi dumating yung notice, kala nyo sa inyo lang may notice of disconnection, ha?
Hmm.
Dumating yung notice of disconnection. Internet, opisina, eskwelahan, at uh, ating gobyerno. Ospital. Marami. Amounting to one hundred thirty-three million pesos.
Talagang uh, ang pagkakataon dumarating pagka binibigyan ka ng guide ng Diyos. Eh, sakto naman, pinatawag ko lahat ng Meralco, P L D T, Smart. May meeting kami ngayong hapon. Kaya ako ngayon lang, uh, kakatapos lang, ngayon lang. Kasi pinabibilis ko lahat ng uh, construction nila sa kalsada. Lalo na tong Tuason. Yung nandiyan dyan, ang tagal-tagal na. At yung iba pang hukay. At saka yung mga nakaw na kuryente, nakaw na tubig, and so on and so forth. Nagkaroon ng pagkakataon. So, kaya pumanatag kayo. Buhay ang ospital ng Sampaloc. Ito madalas niyo masabi, humingi ako ng palugit. Di ba sa bayarin? Sabi ko, hindi, kako, pwede ba makisuyo? Bigyan niyo lang ako ng two months. Two months lang, uh, i-update ko ulit yung, yung bayad sa internet, telepono, tubig, at saka kuryente ng syudad. Eh, pumayag naman kanina. O, edi salamat sa Diyos. Ha? Dalawang buwan. Sino ba pwede ma-hold up? Turo nyo nga sa akin, hold up. <laughs> But, uh, you know, hindi naman tayo susuko, may awa ang Diyos. Yun din ang mensahe ko sa inyo. Kahit anong pagsubok, huwag niyo susukuan. Minsan, kailangan lang magalusan ng tuhod natin sa pagkakadapa. Huwag niyong intindihin kung ilang beses tayo nadapa. Ang intindihin niyo, ilang beses tayo pwedeng bumangon. At ngayong araw na ito, sa maliit naming kaparaanan, kasama si Chi, mga konsyal natin, mga department head, oh, basta hanggat kaya kong pigain ng bimpo, pipigain ko. Hindi ako titigil. Hanggat kaya. At magtatapat naman ako sa inyo pag hindi na kaya. Oh, magdildil na tayo ng as. Sasabihin ko rin. Pero hanggat kaya, gagawa tayo paraan. Hindi, hindi ako titigil. O ngayon, bilang pagtugon sa pangangailangan, para kanina sunog, ngayon makabili kagad kayo ng gamit, bawat nasunugan na pamilya, ha? At hindi nasunugan o na water damage. Yung na water damage, tatanggap ng five thousand bawat isang pamilya. Yung mga nasunugan, tatanggap ng fifteen thousand pesos. Okay?
Bago-bago na. Partida yan, wala pa tayong pera. Dati posam lang yan. O, ngayon ginawa ko fifteen. Kasi habang tumatagal, nagmamahal ang yero, nagmamahal ang dos por dos, nagmamahal ang damit, nagmamahal ang pagkain. So sabi ko, i-adjust naman natin para marami kayong mabili man lamang ng mga gamit at kakailanganin ninyo. Kaya pagpasensya nyo na yan. E awa ang Diyos, eh, makaraos ulit ang Maynila. So, huwag kayong mawala ng pag-asa, makakaraos tayo. Ha? Makakaraos tayo. Sa mga lolo ko, mga lola ko, yung, yan ang pinaka-spoiled sa akin, yung mga senior citizen. Malaki utang sa inyo ng Maynila. Tatlong buwan na. Oh, hindi, itatama ko yun, ha. Mali yun yung ginawa nilang isang libo. Hindi, hindi, ano yan, yung pamboladas. Oh, itatama ko, ibabalik ko sa tama. Pero, walang maiiwan. Botante, hindi, may sakit o wala. Hindi nakuha, updated lahat natin. Ha? Gusto ko nang sa akin nyo na marinig. Baka sabihin nyo, oh, dati one thousand yan, bakit naging five hundred ulit? Eh alam naman natin, anong gusto nyo? one thousand pero walang bigayan o five hundred pero makatotohanan?
Nay, papindot nga, Nay.
Ano sabi ng mga matatanda?
Pindutin mo lang.
Ang nagsasabi ng tapat, nagsasama ng...
Thank you.
Oh, pero huwag kayong mag-alala, parating na yung insure.
Yes!
O, yung birthday cake nyo rin, o, babalik ko yun. Yung, yung basta kung ano yung nakukuha dati ng mga senior. Gagawan ko na paraan, itatawid ko. Pero ngayon, itawid muna natin yung problema nyo. Ha? So muli, maraming salamat sa pagtitiwala nyo sa akin. Oh, huwag kayong mag-alala. Yung garbage crisis, napansin nyo ba, unti-unti na nare-resolve ba? Nararamdaman nyo na ba? Ah, unti-unti na. Loobin nawa ng Diyos, baka madali ko pa yan hanggang linggo.
Eunice.
Sa Lunes, i-update ko kayo kung wala na tayong crisis sa basura.
Ang Kiara.
Pero alam natin isa't isa na malaki na ang nahakot na basura sa kalsada sa Maynila. Tama, mali? Hindi pa tayo titigil. Ah, hindi tayo titigil hanggat maresolba. Para manormalize na ang hakot ng basura. Hindi natatambak sa kanto. Yes, sir. Ay, yung baha. Oo. Yung baha, nag-order na ako sa barangay kanina. Oh, nag-excuse lang sa akin si Chairman Regala. Kasi kasama siya dapat sa meeting kanina. Kung gusto niya, maiwan dito. Kasi magang-maga, sinabi niya sa akin yung problema niyo. Plus kanina, nag-excuse siya. Ang diniscuss namin mga chairman, mag-declogging ng lahat ng ano. At Ipatutupad ko na yung master plan ng drainage system ng Manila. Mahabaan yun. Hindi man natin pakinabangan ngayon, at least yung susunod na salinlahi natin, kasi it's a master plan kung paano ayusin yung drainage system natin. At importante yung basura muna. Huwag nang pumunta sa imbornal. O, yun, yun ang aabutin natin. So muli, maraming salamat sa pagtitiwala ninyo. Alala ko lang, nandito na rin lang naman kayo, yung mga minor de edad yung anak. Apo,
Curfew.
kukunin ko yun pag uh, nasa gabi pa yun, nasa kalsada pa yun, magsasama ang loob nyo sa akin, ha?
Curfew hours.
Para sa kabutihan nila yon. At sabihin nyo sa inyong anak na minor de edad, uy, baka makuha ka ni Yorme, dadalhin ka sa Marikina. O hindi kasi napapasama pa eh.
Boys Town.
Eh, minsan ayaw pakinggan yung magulang eh. Eh, minor de edad eh. Siyempre, mag-aalala yung mga magulang. May curfew na sa Maynila. Ha? Para sa kabutihan, una, ng kalooban nyo. Kabutihan nila ang mga bata para sa kaligtasan nila. Hindi sila mapariwara sa mga rumble-rumble. Rumble-rumble, di pa nga tuli, rumarumble-rumble na.
<laughs> Tama, tama.
Oh, di ba? Oh, hindi, saka natutulog kayo, maiingay sila. Pagod kayo sa trabaho, nanggugulo sila. Wala na yan. Kakalawitin ko lahat yan. Sabi mga bata, matulog na maaga. Pag kayo inabot ng curfew, sa Marikina na kayo matutulog susunod na araw. Okay? Maliwanag ba?
Nangangayat si Yorme.
Ayusin natin ang lungsod. At the end of the day, tayo rin naman ang makikinabang. Ha? Maraming salamat. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila!
God first!
God first. Thank you.